Yan yung view dito sa amin. Ayan. Dito ko ulit buuhin yung sarili ko. Kasi sa Maynila, medyo tagilid tayo doon. Maganda sana nag-umpisa, pero nagkatagalan, wala na. Sira yung buhay ko sa Manila, kaya dito muna ako sa amin maghanap ng panibagong buhay na naman ulit. Di ba, amigo?
Oh.
Panibagong buhay naman kami dito. Kaya buuhin namin ni Migo yung buhay namin, no? Di ba, Migo? Kasi ilang araw din tayong hindi nakapag ano na, nakapag video sa ano natin, sa ating Facebook, nakapag-upload. Kasi nga na ano tayo ng malasakit. <laughs> Di ba, Migo? Medyo masakit kasi ang naranasan natin. Masakit pa sa nawalan ng tao. <laughs> Hindi, no. Medyo ano lang talaga tayo doon. Dito ko muna anuhin yung panibagong buhay ko. Kasama si Migo. Ligi sa Migo. Migo. Hi sabi, mag-hi sa ka, be? Mag-hi sa ka. Mag-hi sa ba? Mag-hi ba? Hi sa diri ana sa ba? Na, <laughs> una ako Migo diri na mo buohon nun ang amuang panibagong kabanata. <laughs> Kay yung kabanata ko sa Manila, wala may ayo yun, Migo.
Ha?
Kabanata ko sa Manila, wala ayo, no. Puro malasakit, Migo.
Ha?
Puro kasakit. Kaya ngayon, dito muna natin anuhin. Ipakita natin yung sarili natin nga kaya natin kung wala sila. Di ba, Migo?
Oh.
<laughs> Sa una lang yung masakit, Migo, no? Pag patagalan, wala na, Migo, no? Ano, ganun talaga yun. So, ganda ng mga ano dito, eh, no? Dito kami, ito sa taas din dati, yung hindi pa ako nag-asawa, diyan kami nag-ano, kumukuha ng gagamba. Baka sa next, ano, Migo, mga, baka bukas, Migo, no? Mag-ano kami, magkuha kami ng gagamba. Nulo ta bukas, Migo?
Ha?
Bukas? Ah, ugma, no? Ano kami bukas? Ah, ngayong gabi, Mino, asan tayo ngayong gabi?
Gabi?
Oh.
Ari ta gabi, manguha ta kaskas.
Kuha ta kaskas daw, karon be? Oh, sige, para abangan nyo, mga guys, yung ano namin, kuha kami kaskas dito daw sa may dito rin sa paggabi. Maganda kami kasi dito eh. Tapos food tripin namin, kakainin namin yun, no? Totoo yan. So, abangan-abangan nyo na lang, guys, yung ano namin ni Migo. Mga video namin sa Facebook ko.